It's pamper time!
Wow.
Excelyn's Mini Vlog! Hello mga mamshi na katulad ko! Day off nga na naman ng Mamshi Excellence nyo! At ngayong araw nga ay gusto kong bigyan ng reward ang sarili ko. Sa mga hindi nakakaalam, hindi lang pagblablag ang trabaho ko. At ginagawa ko lang talagang extra itong pagblablag. Deserve siguro naman natin ang itreat yung sarili natin. Pamper time, 'diba? Alam nyo, hindi porket mami na tayo, papabayaan na natin ang mga sarili natin. Pero syempre, dapat wag nating kalimutan na ang most priority nating mga mami ay mabigyan ng pagkain ang ating mga babies.
Hindi
Hindi masama nabigyan natin ng treat ang ating mga sarili. Mga mami, wag po tayong masyadong mag-guilty kapag ka binibigyan natin ng reward ang ating mga sarili. Buong linggo kang nagtratrabaho, minsan nga hindi ka nagde-day off. At yung mga ibang mami, meron pang ginagawang extra katulad ko. Napakasarap sa pakiramdam na habang binibigyan mo ng pagkain yung mga anak mo, ay nabibigyan mo din ng oras ang iyong sarili. Mga mami, wag niyo pong pagdamutan ang iyong mga ang ating mga sarili. Yes po, I'm thirty-one years old na may dalawang anak na sobrang makukulit. At aminado ako na working mom talaga ako. Hindi ko alam kung bakit hindi mo talaga ako mapapa-stay sa loob ng bahay at mas gusto ko na lang talagang magtrabaho. Gusto ko talaga yung hindi humihingi ng pera sa asawa ko at hindi ako humihingi ng pera sa kahit na kanino. Dahil sa totoo lang, mas masarap talaga na may sarili kang pera at may sarili kang diskarte. At sobrang aminado talaga ako na marami akong pagkukulang ng oras sa mga anak ko dahil hindi ko talaga sila nabibigyan ng maraming oras. Dahil mas maraming oras ang naibibigay ko sa trabaho ko. At syempre, kapag ganitong day off ko at pagdating sa bahay, minsan mag-iisip talaga ako kung ano yung pwede kong mai-content. At kung tatanungin nyo kung nagigilty ako, oo, syempre, minsan naiisip ko, pero lahat naman ng ito ginagawa ko para sa kanila. Oo, hindi malaki ang sahod ko at hindi rin tayo sumasahod ng malaki bilang isang content creator. Pero alam nyo ba, simula pinasahod ako ni Meta, sobrang masayang masaya na ako. Kasi hindi man ito ganun kalaki, pero alam ko at ginagawa ko yung best ko na sana balang araw mapasahuran din ako ni Meta ng kahit papano medyo malaki. Alam nyo, ginagawa ko ito para sa mga anak ko. Ginagawa ko rin ito para sa pamilya ko. Marami din akong pangarap. Minsan dumarating ako sa punto na napapagod na talaga ako. At iniisip kung itutuloy ko pa ba ito. Pero wala eh, masaya ako. Sobrang masaya ako sa ginagawa ko. Oo, hindi pa ako million-million views. Pero sa mga totoong nanonood ng video ko, blessings po kayo sa akin. Sa ngayon, ang pangarap ko na lang ay maibigay lahat ng gusto ng mga anak ko. Pangarap ko din na mabigyan ng bahay yung nanay at tatay ko. Hindi nila kailangan ng bahay, pero gusto ko talagang ibigay sa kanila yon.
Dahil bilang isang empleyado lang, normal na empleyado, hindi ko talaga kayang ibigay sa ngayon yun sa kanila. Gusto ko ding tumulong sa ibang tao, lalo na yung mga alam kong sumusuporta sa akin simula nag-umpisa ako. Pero sa ngayon, pasensya na kayo kung wala pa akong maitutulong. Darating ang araw na mabibigyan ko din kayo, hindi man ngayon. Umasa kayo dahil alam ko at kilala ko kung sino po kayo. Maraming nagsasabi talaga na kapag nanay ka na, dapat hindi ka na nagmamaganda. Minsan may magsasabi pa sa'yo na mga negative na mga salita. Pero alam nyo mga mami, wag nyo silang intindihin kung hindi naman nila ibinibigay yung pampaluho mo sa sarili mo. Ako kasi yung tipo ng tao na hindi, hindi ko masyadong iniisip yung mga sasabihin ng iba. Lalo na kung wala namang ambag sa buhay ko, sa pamilya ko. As long na hindi ako nagkukulang sa mga anak ko, deserve kong bigyan ng reward ang sarili ko. Hindi rin natin kailangang ipaliwanag lahat ng mga ginagawa natin sa ibang tao. Pwede ka nilang husgahan pero hindi ka nila pwedeng pakialaman kasi hindi na natin kontrolado yon. Kaya mami, kung gusto nyong bigyan ng reward ang mga sarili nyo, go! Gawin mo para sa sarili. Gusto ko lang din kunin yung opportunity na to para sabihin or para sagutin yung mga nagtatanong sa akin kung magkano nga ba ang sahod ng isang content creator. Hindi po lingid sa inyo na hindi pa po tayo sikat. Hindi rin po tayo nakakakuha ng milyon-milyon views sa isang video lang. Pero gusto ko lang sabihin sa mga mommies na nasa bahay lang at maraming time na may hawak ng cellphone, gusto ko lang sabihin sa inyo na sana gawin nyo ang pag-vlogging dahil malaking tulong po para sa inyo, para sa atin ang pwedeng kitain sa Facebook. Yes po, ako po ay nagvlog na hindi naman po araw-araw akong nakakapag-post. Pero meron po talagang kita or meron po talaga at totoo po talaga na meron pong kita kay Facebook. Ito po ay extra ko lamang pero masasabi ko na yes, malaking tulong po talaga. Ang kailangan mo lang talagang gawin ay pag-aralan kung paano nga ba yung way para kumita kay Facebook. Hindi po porket na monetize ka na, wala ka na pong gagawin. Gusto ko pong uh, lakasan nyo po yung loob nyo. Kapalan nyo po yung mga mukha nyo katulad ng ginagawa ko. Dahil yung kakapalan ng mukha ko, dito ako, alam ko na meron akong kikitain. Dahil kung iisipin mo yung hiya, nako, dyan ka na lang, magdut-dut-dut ka na lang ng cellphone mo habang ako kumikita. Yes po, hindi po sa pagmamayabang, hindi sa pag nagmamalaki, pero four to five digit po every month is not, hindi na po masama. Lalo na po kung nasa bahay ka lang po, di po ba mga mommy and daddy? Marami kasing nagtatanong sa akin kung magkano nga ba talaga yung sinasahod ko, pero hindi ko po sinasagot. Pero gusto ko po talaga kayong i-motivate na gawin ang pagva-vlog.
O maging isang content creator. Yes po, sa una mahirap, hindi po madali. Dahil katulad lang din po yan kapag ka pumasok ka sa isang trabaho. Dahil bukod sa nagvi-video ka, nag-e-edit ka, nagvo-voice over ka, at ang pinakamahirap pa at isa sa pinakamahirap ng isang content creator ay mag-isip kung ano yung pwede mong i-vlog, kung ano yung pwede mong i-content. Ang pag-vlog po talaga is dapat po meron kaming araw-araw na post na kailangan meron kaming kahit na isang video sa isang araw. Pero tulad nga po ng sinabi ko, isa po akong empleyado sa isang company na ginagawang extra ang pagbablog. Kwento ko lang, minsan talaga napapagod ako. Minsan dumarating ako sa point na, na parang uh, nagkakaroon ako ng anxiety. Pero totoo to, simula nung nagkasahod ako, naramdaman ko na meron ng sahod kay Facebook. So nagpursige po ako, nagpupursige pa po ako para magkaroon po ng extra income. Kaya kayong may mga gusto na mga mami na may gusto na mag-vlog, hello, huwag po kayong mahiya. Magpaturo po kayo sa may mga alam dyan, sa mga kapitbahay nyo. Makipag-engage kayo sa mga kakilala nyo, sa mga friends nyo, mga nakafollow sa inyo. Mangarap kayo para sa pamilya nyo, para sa sarili nyo. Huwag mong in- iintindihan yung mga sasabihin ng mga kapitbahay mo o ng kahit na sino. Dahil wala naman talagang maitutulong yan sa'yo. Tandaan mo palagi na ikaw yung tutulong sa sarili mo, hindi ang ibang tao. Pero sa totoo lang, simula naging content creator ako, bilang na bilang talaga sa daliri ko kung sino yung mga uh, pinsan ko, mga kamag-anak ko, pamilya ko, yung masaya para sa ginagawa ko. Yes po, dyan mo talaga makikita si kapag ka naging content creator ka, dyan mo na talaga makikita kung sino yung totoong susuporta sa'yo. Maniwala ka sa akin. Tanungin mo man sa ibang content creator. Nung naging content creator ako, na-realize ko na oo nga pala, tama si Toni Fowler. Yung nabalita sa kanya na Toni Fowler nagbibigay ng iPhone sa ibang tao pero sa mga sariling kamag-anak ay hindi niya mabigyan. At napanood ko yung sinabi niya. Konti lang sa pamilya niya ang sumuporta sa kanya. Nung walang-wala siya at hindi pa siya sikat, hindi siya kilala. Pero simula nung nakilala siya sa social media at naging sikat na siya, dun na siya gusto ng pamilya niya. So tama siya, 'di ba? Sino ba ang tutulungan niya? Yung pamilya niya ba na hindi siya pinansin nung hindi pa siya sikat? O yung hindi niya kaano-ano na sumuporta sa kanya simula nag-umpisa siya hanggang sa dulo? Hindi natin maiiwasan bilang isang content creator na magtampo, mainis. Pero sabi ko nga, naisip ko, that's life. Kung ayaw nila akong suportahan, go. Basta kung anong alam kong makakabuti sa akin at sa pamilya ko, gagawin ko.
Yung mga taong nang iwan sa'yo, pabayaan mo na. Yung mga taong hindi naniwala sa'yo, hayaan mo na. Dire-diretso lang. Huwag kang susuko dahil sa mga negative na nangyayari sa paligid mo. Gusto ko lang din i-share sa inyo na yes po, thirty-one years old na ako. At simula tumuntong ako ng thirty, nag-isip na ako, dun ko na naisip kung ano bang mangyayari. Ano bang mangyayari sa akin at sa mga anak ko. Naisip ko na hindi ko alam kung hanggang kailan ko kayang magtrabaho. Naisip ko na kapag ba matanda na ako, ganito pa rin yung trabaho ko. Kaya ako pinasok ang content creator dahil gusto ko pong mangarap. Hindi po palagi akong malakas. May mga times talaga na nagkakasakit ako, dun ko naiisip paano yung mga anak ko kapag hindi ko na kayang maibigay yung mga kailangan nila. Hindi ko na talaga alam kung saan ako kukuha o kung saan ako hihingi ng tulong. Bukod sa Diyos na kinakausap ko palagi, tumatanda na ako, hindi na ako pabata. Paano kapag nawala ako, paano yung mga anak ko? Hindi po masama ang mangarap, mas masama po yung walang pangarap. Gusto kong tumanda ako na alam kong hindi ko na kailangan pang humingi ng pera sa mga anak ko. Oo, parang malabong mangyari yung iniisip ko or yung pangarap ko. Kaya nga pangarap, hindi ba? Hindi man ako perpektong anak, hindi man ako perpektong ina sa mga anak ko, hindi man ako perpektong asawa sa asawa ko, pero hindi sila nawala sa top priority ko. At ngayon, ngayong araw na ito, magfo-focus na ako sa goal ko. Ang dami ko na palang sinabi. Eto nga pala, tapos na si Amarang mag-nail polish sa akin. Pictorial time naman pala. O, di ba? Buti pa yung kuko ko, may pictorial. Hanggang dito na lang kasi maingay na itong kapitbahay ko. Nagpapa-music na. Bye-bye! Thank you! Thank you, Hazel Lashes P H and Glam Nails by Amara!